Guys, good morning. Flex ko lang sa inyo yung napakagandang lugar na aming napuntahan dito sa Barangay Balagbag, San Isidro, Rodriguez Rizal, yung dating Montalban. Ito yung Queenie Resort. Ayan, napakaganda, napakasariwa na nga. Ang sarap dito, guys. Promise. Ayan o, tanaw yung ano, yung city. Kung sa gabi, makikita mo lahat ng ilaw doon. Pero dahil araw na, siyempre, ayan yung kanilang kapaligiran. Ayan yung baba. Medyo tricky lang yung paakyat. Pero dito mo masusubok kung matibay talaga yung tuhod mo. <laughs> Oh, at least naakyat ko, di ba? In fairness, at my age. So, at mayroon pang ano, kapansanan bilang PWD. Pero nakaya ko yun kasi lakas lang ng loob. Ayan, puro ano, puno talaga. Ayan yung kanilang pool. Ang nakakatuwa kasi puro halaman. Yung mga halamang, aywan, nakakapagpasaya sa akin. Sa baba, dilaw, tapos yung red yung mataas. Ang ganda ng pagka-combination, no? Yun. Ayan. Yung kanilang pool. At saka siyempre maraming tao. Dahil although Sabado at medyo malayo yung lugar, pero talagang ang dami pa rin nagpunta dito sa campsite na ito. Sa siyang campsite. Yun nga lang, late upload na lang to guys kasi nga ano, <laughs> wala akong signal dito. Mayroon naman silang wifi pero ano, madaming nakakonect. Ayan, pag kami kasi naka-Kevin, pag wala naman, pwede ka namang mag-tent. Ayan o, mag-tent. Ayan. Madami namang mga nag-tent. Ang gaganda lang ng mga bulaklak.
Wala tayong magagawa, mahal mo na. Eh, magagawa, mahal mo na.
Wow. Ay guys, oh, ang cute nitong bulaklak na ito. Ay, ang ganda niya. Hindi ko alam kung anong puno ito, basta nakita ko lang siya. Ang ganda niya. Tapos ito yung katabi niya. Naalala ko yung mahal na araw dito sa amin. Ito yung nilalagay nila sa mga puon na pinoprosesyon. Tapos nangunguha kami ng ano nito, tapos ginagamit na pang ano, pag yung may mga pangsuob ba. Pag may mga kati-kati. At ito po guys, oh, ano siya, akala mo yung sinabuyan ng harina kasi maputi siya, nag-green. Pero hindi eh. Oh, ang talagang natural na ano niya, kulay niya. Nakakatuwa. Lapit ko palang masyadong nilalapit yung mukha ko. At ganun pala, oh, yun. Ang ganda niya. Ganda ng punong to.
Ang problema. Ay!
Diyan ang daan natin.
Pwede din dyan. Pwede pala dyan dumaan din. Ah, sige, dito na lang.
Nabudol lang pala tayo kagabi.
Bakit?
25 itong dalawa eh.
25?
Oo.
Bakit 50?
Ito 25 eh.
Ngayon?
Oo.
25 yung kape, tapos ikaw na magano?
Ako na nagtimpla.
Bakit 50?
Ewan.
Tapos soft drinks ba? Tapos may soft drinks pa yung babae. Ay, nako. Ay, nako. Nako na lang. Nako na nga lang. At it Wow, may sunrise na. At natuwa <clears throat> It boosts my mood. Ayan, napakagandang gumamela. Ayun, oh.